Coach JJ Redick inilabas na ang gagamiting starting 5 bukas laban sa Denver Nuggets. Pero bago yan, nakuha nga ng Dallas Mavericks ang panalo laban sa New Orleans Pelicans sa score na 111-103. Pinangunahan ni Kyrie Irving ang Mavericks matapos niyang magtala ng 35 points sa loob ng 37 minutes ng laro. Ipinakita niya ang kanyang husay sa opensa na naging malaking tulong upang maipanalo ng Dallas ang laban. Hindi rin nagpahuli si PJ Washington na nagtala ng 24 points at 7 rebounds. Ang kanyang pagiging consistent sa laro ay nagbigay ng malaking contribution para sa Mavericks. Samantala, si Max Christie naman ay patuloy na nagpapakita ng magandang laro simula nang matrade siya sa Dallas. Nakapagtala siya ng 16 points at 4 rebounds sa loob ng 32 minutes na nagpapatunay na isa siyang mahalagang piraso sa koponan. Marami ang nakapansin sa husay ni Christie sa kanyang mga unang laro para sa Mavericks. Dahil dito, maraming fans at analysts ang nagsasabing hindi ito nagamit ng maayos noong nasa Los Angeles Lakers pa siya. Hindi lamang sa opensa maaasahan si Christie kundi maging sa depensa kung saan ipinapakita niya ang kanyang dedikasyon sa bawat laro. Dahil sa kanyang husay sa parehong opensa at depensa, maraming eksperto ang naniniwala na malaking pagkakamali ng Lakers ang pag-trade kay Max Christie. Sa kanyang murang edad, malaki pa ang potensyal niyang maging isang elite na player sa liga. Kung magpapatuloy ang kanyang magandang paglalaro, maaaring mapatunayan ng Dallas Mavericks na isa siyang steal sa trade. Samantala, matapos ang pagkapanalo ng Los Angeles Lakers laban sa Portland Trail Blazers kahapon, naputol na nga nila ang kanilang dalawang sunod na talo at umangat ang kanilang record sa 33 wins at 21 losses. Dahil dito, umakyat sila sa ikalimang pwesto sa Western Conference at posibleng tumaas pa ito kapag nagpatuloy ang kanilang mga panalo. Isang magandang posisyon nga ito bago ang kanilang laban kontra sa Denver Nuggets bukas. Ang Nuggets, na kasalukuyang merong 9 na sunod na panalo, ay magiging isang mabigat na kalaban para sa Lakers. Kilala ang Denver sa kanilang matibay na depensa at sa patuloy na dominasyon ni Nikola Jokic sa loob ng paint. Kaya naman kailangang maghanda ng husto ang Lakers upang mapigilan ang malakas na opensa ng Nuggets. Isa sa mga magandang balita para sa Lakers ay ang pagbabalik ni Luka Doncic at Jared Vanderbilt na hindi nakalaro laban sa Blazers. Ang kanilang presensya ay magiging malaking tulong lalo na sa depensa. Dagdag pa rito ay may mga defensive big men sila tulad nina Jaxson Hayes, Trey Jemison at Alex Len na maaaring gamitin upang pigilan si Jokic sa ilalim. Mayroon ding mungkahi na baguhin ang starting lineup ng Lakers upang mapalakas ang kanilang depensa. May mga eksperto na nagsasabi na maaaring ipasok si Dorian Finney-Smith sa halip na si Rui Hachimura sa starting five. Sa ganitong paraan, mas magiging balanse ang depensa ng Lakers lalo na laban sa malalakas na scorers ng Nuggets, at si Rui Hachimura ay makakapagbigay ng impact sa bench scoring ng Lakers. Sa pangkalahatan, magiging malaking hamon para sa Lakers ang laban na ito. Kung magagawa nilang pigilan si Jokic at mapanatili ang kanilang magandang opensa, may malaking tsansa silang putulin ang winning streak ng Denver at patuloy na umangat sa standings.